Ako nang bahala dito! Paslangin ang sangre!
Sang'gre Adamus, Sang'gre Flamarra, ang lahat ay nakahanda na para sa balak mo pagtakas.
Esta secto.
Prutas para sa inyo. <laughs>
Dando es sangre Danaya et terra, dando es sangre Danaya et terra.
Ngayon mo ulitin sa akin kung sinong reynang walang kapangyarihan!
Sa alapaap ay lumikha ng aking wangis upang maipabatid ang aking nais.
Ikaw ay hindi marunong gumamit ng brilyante. Akin na, nang maturuan kita. Inuutusan ko ang brilyante ng apoy na bumalik ka sa tunay mong Panginoon!